Napapaluha dara kan labing paghadit ang sesenta y uno anyos na si Teresita Bordeos kan Barangay Pawa, Tabaco City. Hasta kaya ngunyan dai pa nakakauli an saiyang esposo na si Alvino Naldo, asin ang duwa nindang aki na sinda Andy asin Angelo, walong aldaw makalihis na maglawod sa katubigan na sakop kan Dagat Pasifiko. Istorya niya, lunad nin duwang motorbangka. Alas onse nin aga kaining Enero uno kan maglawod ang saiyang mag-arama kaiba ang tulong iba pang kapamilya na sinda Kent Buban, Melchor Bordeos asin Rafael Indanan pasiring sa Catanduanes. Basado daa sa taramon kan saiyang tugang na nakaistar sa isla, para mientras na nagpurupay ngalo ang mga ini sa saindang residensya. Alagad makalihis sa nagkapirang oras, liwat na nagbalik ang mga ini sa lawod pasiring na sa Dagat Pasifiko, hasta sa dai na nakauli pa sa saindang pamilya.
Pudi, wait. Sagod si Papa mo kung harain man ka buwit. Mag-uruli na daw ka man ta nahirak na akong mga aki nindo. Di ko kaya, di ka mo magkahiriling. Grabe na ang kapungawan mi digdi sa indo. Kaditan na ako nagkakaon. Na ako nagkakaturog. Kaya magpaano man ka mo ba adlaw yung kung saan sa nakamong gilid na padpad. Mag-ano man kamo sa muya ta, grabe ang kahaditan mi.
Pinaluluyahan man alagad naglalaom man pamilya na enterong buhay asin ligtas ang saindang mga kapamilya.
Nangangapudan pa ako sa mga gabos pong mga may katungkulan po sa gobyerno na mahirak po kami, na matabangan po nindo kami kimaray. Na sana ma-rescue man lamang po nindo itong buhay pang samuyang mga mga aki ko po. Tapos sa tugang ko po, sa sakuya pong agom. Tapos sa pamangkin ko pa yaon pa duman.
Sigun sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kan Tabaco, para mientras na pinundo ninda ang search and rescue operation ngunya na aldaw dara kan makukusog na ukol. Katunayan, nakaschedule kuta ang opisina kaiba ni iba pang rescue teams na magkaigwa nin aerial search, alagad kaipuhan na ikansela dara kan delikadong panahon.
Walang ah, movement yung search and rescue team kasi ma ano grabe ang alon sa dagat, hindi makapalaot yung bangka na mag-search, and then yung chopper naman po ay hindi siya feasible ngayong araw. So kahapon din po, ganun din po yung sitwasyon. Still ah, coordinating, follow up sa ating mga fellow ah, counterparts sa D R M O sa lahat ng provinces para sa any information na meron sila or makuha sila. As of now, lahat negative. Yung Camarines Norte, Camarines Sur ay nakausap ko na, wala pang ah, report ah, sa kanila na mayroong napadpad na tao sa kanilang lugar.
Sa ibong kaini, padagos man giraray ang pakikipag-ordinar sa maniba-ibang ahensya ngani mahanap ang mga nawawarang parasira. Liwat naman na nagpagiromdom ang otoridad sa gabos ng mga parasira na nungkang pagpiriton ang paglawod urog na kun maraot ang kamugtakan kan panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.